Yun mga boss, at gagawin natin itong pintuan ng kambing. Itong kulungan ng kambing natin. So ayan yung pintuan niya dati, maliit. So nakakapasok yung manok. Dami nilang tae. So ito yung papalit natin. Solid to. Lang antik. 50 years na to, hindi lang. 170 years. Yan. Antik na yan. So dito natin lalagay pintuan nila, pinaka main door nila dito sa kulungan nila. So pinalitan din natin yung pintuan nila. Ginanyan na natin. So ayan. Para open, nakikita ko sila. So ayan. So naglinis din tayo ng flooring. So ayan, kung makikita nyo. Ayan, malinis na hanggang doon. Malinis na yan hanggang doon. So yung mga pupo nila, ayan, nilagay natin dyan. So gagawin natin pataba, yan, pataba. So ayan. Tapos tong pintuan nila ngayon, makabit ko, gawin naman natin tong mga patibay ng flooring nila. Dito sa may gitna-gitna, wala kasing patibay ito eh. Ayan o, malambot. Ito oh, bumaba na, malambot. So isa, dalawa, bali tatlo. Tatlong brace. Para hindi malambot pag tinapakan, no? Malambot siya. So ayan na sila, oh. So umuulan dito. So ayan. Yung manok na to eh.
Yun, tapos na mga idol, oh. <laughs> Tapos na, tapos na. Yan. I-fix na lang natin yung bisagra.
Ayan na. Ay! So, ayan na. Binaligtad ko. Kasi pag nakaharap kasi dito, tumatama dun, oh, yung bukas. Ayan. May lock naman. Ito. Oh. Lock mo ganon. Oh, nakalock na. Secured.